Mga langga, laki ng ana ampalaya, oh. Masipag mag-garden. Ang laki ng papaya. Ah, papaya ba? Ampalaya? Ayan, ang daming bunga ng ampalaya. Ayan, oh, yun pa, oh. Oh, ang galing nila, oh. Nilagyan nila dito sa puno. Ayan, oh, libre na gulay nila. Hindi na sila mag-ano.
Itlog na lang.
Itlog na lang ang kulang nito. Ah. Pwede na sila mag-harvest. Ang daming bunga, oh. Masipag mamunga. Maganda kasing lupa nila dito. At saka may pang-ano sila ng insekto, oh. Yun, oh. Pandikit nila.
Oo.
Yung mga langaw, mga lamok. Ayun, mga langga, ang lalaki ng ampalaya nila.
Sarap ilagay sa munggo.
Hmm, laki na, oh. Ang daming bunga, oh. Ang daming bunga niya. Ang laki. Binabalot ng ano, binabalot ng bag, papel. Ayan, ang dami niyang tanim. May kangkong, may alugbati, spinach. Ito yung spinach. Ayan, oh, ito yung spinach ito. Okay guys, thank you. Tara. Thank you for watching. Ampalaya.